Magsa-sound check kami ni Laupan dito ni Boss. Yung kanyang pinagmamalaking amplifier with uh, equalizer. So check natin. At crossover. Crossover. So yan yung mga laman niya guys. So yeah. Gusto ko lang ipakita guys yung mga display niya dito. So may isa tayong type. So yung casing nila guys oh. Parang Sakura seven three seven. Dito tayo ngayon sa Kaohsiung sa tinatawag nilang tambakan. Ikot-ikot tayo guys at tiningnan yung mga nandito sa tinatawag nilang tambakan. Una nating pinuntahan yung electronics dito. At guys, nakita tayo dito na ng microphone. Siyempre yung kadalasan na ginagamit natin sa Pinas, dynamic. Dynamic microphone yung kadalasan natin ginagamit sa Pinas. At doon sa microphone ko din, halos lahat ng ginagamit ko dynamic. Yung isa sa dynamic dito, yung dito sa kabila, yung dynamic na maliit. Pero may nakita tayo dito na isang dynamic na sobrang laki yung voice coil niya. So malaki yung voice coil niya. So kursonada kong bilhin pero ayaw ibigay. So napakaganda yung pangalan niya guys is Shuin Professional Microphone. So, ang ganda to, super ganda. So sinubukan namin kanina yung pick up ng microphone kahit malayo. Nahihigop niya, nasasagap niya. So sayang ayaw binigay ni Lopan Tosaw. <laughs> So ayaw bigay ni Lopan eh. Yung isang microphone na binili natin, so ipapakita ko guys. So sayang, ang laki ng voice coil. Ito lang yung binili natin ngayon sa halagang six hundred, pero natawaran natin isang daan kaya five hundred yung binili natin. Try ko din i-sound check. So maganda yung voice coil, dynamic din siya, microphone. So ang ganda. K T F uh, pangalan ng uh, microphone. Record na siya at may casing na siya na lalagyan. Hindi na tayo lugi guys. Kasi ito sa Pilipinas, last na bili ko, Carol microphone, nasa one thousand two hundred. Ganito na yung quality. Pero ito, five hundred. Kung sa pera natin, nasa eight hundred fifty yung amount. So hindi na tayo lugi guys. Same quality at sa kilo, napakabigat, mabigat. Worth it yung uh, five hundred. Sa pera natin sa peso, eight hundred. Gusto ko lang ipakita guys yung mga display niya dito. So may isa tayong type. So yung casing nila guys oh, parang Sakura seven three seven. At ito, isa sa mga nagustuhan natin. Yung price niya is uh, five thousand five hundred. Pero pag sa peso, medyo mahal guys. Kasi nabibili natin yung Sakura, so nasa five, five to six thousand pesos. Ito, five thousand five hundred N T dollar. So dollar, N T dollar. So medyo mahal. Kulang-kulang na sampung libo Pag sa pera natin. So medyo mahal guys. May na-offer si boss dito, yung Yanico two thousand five hundred. So pwede din discount dito ng five hundred, two thousand kaya to. Pero hindi pa natin na-try guys. Hindi natin natingnan yung likod kung ilan yung watts nito. Pero about sa bigat naman, mabigat naman siya. Next time balikan natin at ipatry natin. So ang dami ding speaker na nandito at yung mga microphone. So yan pa yung mga ano. At crossover. Crossover. So yan yung mga laman niya guys. Old model belt drive darling, mga nineties, nineteen seventies, nineteen eighties. Ito yung mga magic puno tinatawag dati. Mackie Mixer. Daming channel guys. Amplifier. Tulog si boss.
Kailangan kong gawin upang malaman mo.
Napuyat.